Ay, mahaba pala.
C J, mag-hi ka naman kay ate.
Hmm, hello.
Yun lang? <laughs> Tignan mo kuya, hindi siya tumataba oh. Pero tignan mo yung ilong niya. Mama na <laughs> Jane!
Hmm.
Ilong mo daw.
Kita ka na kanina pa.
Ate! Kuya, pa-brace mo daw si C J.
Oh?
Jay, mag-hi ka naman. Jay!
Hello.
Ayan mo din sa pinapanood natin.
Hello, hindi ka naman dito nakatingin.
Yung sa pinapanood natin, i-post mo na dito.
Jay, mag-hello ka dito.
Hindi, dun sa isa. Ayan, post mo na.
Jay, mag-hello.
Hello.
Jay.
Ano?
Salita ka naman. Kamustahin mo sila?
Ano sasabihin ko?
Sagawa mo.
Ha? Ano?
Wala kang kwentang kausap, Jay. Wala kang kwentang kausap. Tok, tok! Jack, say hi. I-upload to sa YouTube.
Ay, bakit na ba mo?
Yan si, yan si Jack.
Nag-aaral.
Jack nag-aaral, nagre-review.
Nag-aaral ako mabuti. Ako man ang tignan mo yung record ng hanggang storbo, nag-aaral ako mabuti. Mataas na grade ko.
Jay, ano yung grade mo? Ano yung highest? Jay, ano yung highest mo?
eighty-four.
eighty-four highest mo. Ano pinakamababa mo?
eighty.
eighty? Anong sabi ng teacher mo?
Ha?
Maganda daw ako.
Anong comment ng teacher mo?
Maganda.
Maganda.
Paganda daw ikaw?
Oo.
Pagpatuloy ko lang din kagandahan ko.
Pagpatuloy ko pag ka, kagandahan ko.
Kagandahan ko.
Bulol ka, ulitin mo. Ano?
Pagpatuloy ko daw kagandahan ko.
<laughs> Kapal ng mukha mo. Jay, sayaw ka naman, isang kembot lang para kay ate. Sige na. Ate. Oo.
Di, wag, wag masyado matagal, yung putol-putol.
Oo.
Para mabilis.
Yan ang cabinet ni C J, oh. Kita ba?
Ang pangit naman.
Hindi kita.
Nawala yung mga damit ko.
Nagre-reklamo, pumangit daw yung mga damit niya. Jay!
Bye-bye. See you tomorrow. <laughs>